Natin bisita.
Ha? Nanapod!
Ngano naman eh?
<laughs> Sumuka nila, si magbisita nga gaulan man.
Alagi.
O, basta na bisita ton timplahig juice.
Lagi. Tingala po ko niya nganong gibisita niya hasta ugaha.
Mm.
Wa man nagbasa.
Mao ba? Pakanaog pan nga gahi kayo. <laughs>
Oh. <laughs> Di ba gaulan man unta ni? Ay, ngano niya?
Oh, lagi ngano iabot man na siya dinhi.
Unsa man ni?
Basing na siya private nga sakyanan.
Mao man.
Or basing nagi na siya ginasakyan, no?
Agoy delikado ni.
Mm, pangutan-on na to, pangutan-on.
Mao man.
Kinsa man na siya ton? Pasudla.
Usa ni sa mga gagunit ang mga project diha.
Mao ba? <laughs> Kakatakot mo lang bisita ngayon.
Uy, i-welcome na to igsuon.
<laughs> Ah.
Usa ka estudyante gikan sa sa eskwelahan.
Hala. Sa eskwelahan. <laughs>
Ay, bitaw ato na.
Ah.
Hello.
Oh, sige, sige, sige.
Hi!
Ay, dili mo, dili mo, dili mo.
Ay, ikaw dahil. <laughs> Chicks man kaayo eh. Mm, ma ma maayong hapon?
Maayong hapon!
Wow, ang ganda ng boses naman dyan. Kumusta? Anong pangalan mo?
Ako nga pala si Samantha, Samantha at kas, ah, twenty-one years old at kasalukuyang nakatira sa Tipanoy.
Wow. Taga saan? Wow, palakpakan. Paano ka pumunta dito?
Nilupad.
<laughs> Oh ba?
<laughs>
<laughs> Kumusta ang buhay-buhay?
Okay lang.
Ah, masaya ka ba? Unsa may nagpalipay uh, sa usa ka Samantha?
Super! Um, ang Wild F M?
Wow! Balita ko, sumasakay ka daw ng jeep. Favorite mo ang jeep? Ay, talaga?
Yes.
Hindi ka ba nag, uh, ano? <laughs> Ano daw? <laughs> Sige nga, i-share mo nga sa amin kasi very common ha, mga estudyante talaga, uh, suki talaga sa mga jeepney, di ba? Ikaw sumasakay ka ng jeep, ako sumasakay ng jeep, pero hindi naman ako estudyante.
Yes. Yes.
Pero very practical ang uh, sumakay po ng jeep. O kahit anong uh, sakayan dyan na mag-commute lang, di ba? Para makamura tayo. So may mga isi-share ka ba sa amin na ginagawa mo habang nakakommute or mga commute stories mo? Ano kadalasang ginagawa na sa isang Samantha sa community? <laughs> Ano daw? <laughs> Uh, sige nga, share mo nga sa amin, sa aming, sa aming wild babies. Ready ka na ba? Ready, set, go!
Wow.
Oh, di ba?
<laughs>
<laughs> Ang saya mo kausap. <laughs>
So, syempre, una, sakay jud ta.
Oh. Oh, di ba? Eh, di, masakay ka diretso, di ka mong para?
Oh. Yes. Ay, mapara pod.
<laughs>
<laughs>
Kuya, di hunungan man din ni diretso jeep. <laughs> Ah, sige.
Special man gud ko.
Ay, mo ba?
<laughs> Char.
So, murag kailan mo ang driver?
Amo ang jeep.
Delikado, no?
<laughs>
<laughs> Ay, sa'yo pala yung jeep. Ah, yayamanin pala ang babaeng ito.
Yes.
<laughs> Sige. Ah, tapos, oh, dayon.
So, musakay ko. Syempre, mulingkod. Lain pag mutindog.
Ah, muling ko. Di di ka mo ka-vet?
Nga, dili.
Dili. Sige. Di kaya din niya ng tuhod ko, pasensya. <laughs> Oh, tapos, pagkatapos mong upo po, mm, sa front seat.
<laughs> So, pag mulingkod, dito ko sa front seat mulingkod.
Bakit sa feeling ko gusto mo talaga yung driver.
Yes. Ah, dili.
<laughs> Nag-vet ni mo ang driver ay.
<laughs> Dili, papa na ko ang driver.
Ay mo ba? Dili driver.
<laughs> Char lang.
Papa, ay, kayo pala yung may-ari ng jeep, no?
De-
Sensya kayo gito.
yes.
Sige, dayon.
<laughs> Dayon sa front seat, pinak gusto jud nako lang.
Hmm. Mubalhin na ka sa backseat.
Oo, kay pabida man ko. <laughs>
<laughs> Sakto, no? Daghan kag activities.
Before mo sakay.
<laughs> May kay ka. O, dayon, pag nana ka sa front seat, anong ginagawa mo doon?
<laughs> Tanawon jud ako akong self sa side mirror sa sakyanan.
Amo ba?
Yes, typical nga mo sakay sa front seat.
Dayon. Oh, di ba?
Yes, i-check ang self, dayon mag-ana-ana og hair.
Tapos, ang buhok?
Oh, lantawon ang mga eyeliner.
Oh. Wow, nag-eyeliner ka?
Char. Wala lang ko kabutang kabutang ron, ma'am.
Ah, matukan pag yun.
<laughs>
<laughs>
Sobra ang storya.
Oh, tapos naka-eyeliner, naka-mascara.
Yes, tapos syempre, dumduman nimo to yung gipangbuhat sa una.
Oh. Ay, mo ba? Ah, nagre-relapse ka sa jeep.
<laughs> Nag-relapse yung pinaka pinaka ginabuhat jud nako, ga-relapse.
<laughs>
Yes.
Ah, kaya pala. Tapos, ano pang ginagawa mo?
Oo.
Okay na ba sa imong imong buhok naglabyog-labyog sa likod? Nga maigo tong nagsakay sa likod.
Dili man ko gu-
Ay, ako biya to! <laughs>
<laughs> Dili ko gusto nga nakoy tapad sa front seat.
Oh. Ah, so ginabayran nimo dili pod. Kay inyo ang jeep.
Amo man ang jeep, so wala sila mabuhat.
Mm. Mao lagi na karon eh.
Yes. <laughs>
Lain dili ko ganahan. <laughs> Si anong jeep yan para maiwasan. <laughs> Okay naman, okay ka naman sa ginagawa mo. Masaya ka naman.
Yes, of course.
Ah, masaya nagre-relapse pero masaya.
Oo.
Congratulations ah.
<laughs>
<laughs> Gusto ko yan. <laughs> Daming personalidad.
Yes.
Anyway, Kaug Highway, since masaya ka naman dyan, at uh, masaya naman yung story mo sa papag pagkukommute, may isa-shoutout ka ba dyan na nakasakay ngayon sa jeep?
Mhm.
Ah, sige. Mm.
Akong manghod
Ah, nagsakay siya jeep? Sa inyong jeep. Mm.
sa among jeep.
Kaya pala. Sige.
Nag-eskwela sa Saint Peter's karon.
Mm-hmm.
Yes. And akong i-shoutout akong pamilya nga naa sa Tipanoy, gapaminaw karon sa Wild F M.
Mm. So, uh, ano pala kayo, Tipanoyonians?
Wow, karon pa ko <laughs>
<laughs> Ayaw pagbuot. <laughs> Sige, hello mga Tipanoyonians.
And and also ang D F P nga faculty.
Yay! Ingat kayo dyan. Mm. Ah, ano yan?
Yeah. Departamento ng Filipino at Panitikan. Yes.
Ah, grabe, palakpakan naman siya.
<laughs> Ang mga advisor nga si Ma'am Aliyah Ramber. Hi, Ma'am!
Hello, I'm getting rumba.
Sa akong mga classmate nga naay klase, mo-absent sa <laughs> Disturbo.
<laughs> Uy, disturb. <laughs> Yun lang. Thank you so much, Sam, ha.
Yes, ma'am.
Hinaut nag-enjoy ka din ni sa mong station, Station five.
Opo. Yes.
<laughs> Thank you kay Sam. Pwede, pwede mo bang papasukin yung uh, inaanak ko?
<laughs>
<laughs>